Sa init at sikat ng araw, ayan ating pagmamasdan ang tunay na yaman at bigay ng kalikasan. Kalikasan nga ba? O ayan, bigay ng uh, ating dakilang lumikha. Ito ang katunayan na mayroon tayong Diyos na nagmamahal. Ayan, ang karagatan. Ang karagatan ng JEDDAH K S A. Ayan, ang malawak na karagatan ng JEDDAH K S A. Ayan, ay, sarap pagmasdan. Lalo na yung uh, tampisaw ng mga alon na humahaplos sa dalampasigan. Ayan, <laughs> mga kaibigan. Ayan ang uh, karagatan na ating masisilayan sa init ng sikat ng araw. Ayan. Biyayang bigay ng Maykapal yan. Marami ang kayamanan dyan sa loob niyan. Lumangoy ka lang, sigurado. Paglutang mo, may dala kang biyaya kung mayroon kang panghuli. <laughs> Ayun lang. Thank you so much for watching, guys.